Aries, ang masuswerteng kulay mo ay color gold at color white, nagdadala ng katalinuhan at katatagan sa isip. Ang numerong number 10, number 25 at number 40 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Leo ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, kaliwanagan, proteksyon, at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, ang mga kulay na color pink at color green ay magdadala ng good vibes at kasiyahan. Ang numerong number 25, number 8 at number 39 ay magbibigay ng swerte. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, isang pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw, iwasan lang ang gastos sa harap ni Aquarius. Gemini, ang masuswerteng kulay mo ay color pink at color white, magbibigay ng katapangan sa isip. Ang numerong number 10, number 8 at number 25 ay magdadala ng positibong enerhiya. Tandaan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagdadala ng gabay mula sa liwanag ng buwan, proteksyon at inspirasyon. Cancer, ang mga kulay na color red at color silver ay magbibigay ng kalmado at katatagan. Ang numerong number 21, number 8 at number 13 ay magdadala ng swerte. Tandaan, Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, proteksyon at inspirasyon, lalo na sa mga pamilya. Leo, para sa iyo, ang mga kulay na color yellow at color white ay magdadala ng pag-iingat at katatagan. Ang numerong number 25, number 7 at number 32 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon. Iwasan lang ang pag-aaway sa kanya. Virgo, ngayong araw, ang kulay na color blue at color red ay magbibigay ng balanse at katalinuhan. Ang numerong number 21, number 10 at number 32 ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.
Libra, ngayong araw, ang kulay na color green at color blue ay magdadala ng swerte sa iyo. Ang numerong number 13, number 25 at number 17 ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Scorpio, para sa swerte, isama ang kulay na color pink at color red, ang numerong number 11, number 20, at number 35 ay maghahatid ng positibong enerhiya. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Sagittarius, para sa dagdag na swerte, ang mga kulay na color green at color pink ay magbibigay ng inspirasyon. Ang numerong number 18, number 29 at number 32 ay magdadala ng lakas sa iyong mga pagsubok. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Capricorn, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color yellow na magdadala ng kalmado sa iyong desisyon. Ang numerong number 21, number 15, at number 27 ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagdadala ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Aquarius, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color yellow, magbibigay ng positibong aura sa buhay. Ang numerong number 20, number 31, at number 34 ay maghahatid ng swerte. Tandaan, Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, proteksyon at inspirasyon. Mag-ingat lang sa pakikipag-usap kay Libra upang maiwasan ang pagtatalo. Pisces, para sa swerte, ang mga kulay na color green at color red ay magdadala ng matalas na isipan. Ang numerong number 2, number 43 at number 36 ay magbibigay ng positibong enerhiya. Tandaan, Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw.